Thank you ang pinakaunang Rescue Olympics sa San Carlos UBAN sa mga publikong sekundaryang hatol sa Disaster Consciousness Month. Ang Rescue Olympics dipahigayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office dito sa Rizal Park Public Plaza ni Adtong Julio Bantinoidi 2013. Lima ka mga eskwilahan ang nagtigi sa maong kompetisyon sama sa Don Carlos Ledesma National High School sa Barangay Bulwangan. Julio Ledesma National High School sa Barangay palampas, si Sipaway National High School, Bagunbon National High School, o National High School. Ang matagtin pagahukman sumala ni ining musunod. Scene size up 10% kung safety sa nahitabuan. Protective equipment na gigamit o ang nangtungdan sa nahitabo. Primary survey 10% na pagsusit sa timailhan kung ang biktima buhi. Ang pagtubag sa pagtabang sa biktima, secondary survey 10%. Kung pagtanaw sa kahintang sa biktima o sa iyang panglawas, bandaging 25% na maglangkob sa hustong pagdapat sa mga bandage, saktong pamaagi sa kalimpyo sa bandage, splinting 20%, nag sa pagdapat, saktong pamaagi sa splint o kalimpyo ni ini, o ang transfer con carry 25%, kung pagdala sa biktima ang agto sa sakyanan nga magdala ang agto sa tambalanan. Ang miguwang mananaog sa gipahigayong Rescue Olympic, mao ang Julio Ledesma National High School, first place. Bagongbon National High School, second place, o Quezon National High School, third place. Ang mga mananaog nakadawat og first aid kit o rescue spine board. Samtang ang tanan nga nahi appeal sa maong rescue Olympics nakadawat og certificate of appreciation. Kining pagpahigayon sa rescue Olympics sa siyudad tipik sa mga kalihukan nga giandam sa buhatan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagsaulog sa bulan sa Hulyo bilang disaster consciousness month Sumala sa mekanik sa maong kompetisyon ang matag eskwelahan representahan sa unong ka mga estudyante nga nakatapos sa standard first aid o basic life support training. Nagipasigdahan sa CDRRMO. Usaka ka magtutudlo ang mukuyog sa mga teams bilang guardian. Kapandili mo apil sa maong kalihukan. Sila pagahatagan sa usa parehong senaryo nga naglakip sa tulo ka biktima nga nahiagom o daghang samad. Pag aduna lamang 10 minutes ang ilang paglimuon na pagluwas